Ay, init! Ahon tayo, Cabrera. Pero with a twist. Game. Start na ahon dito sa may Cabrera. Ito yung sinasabi natin kanina with a twist. So gamit natin, folding bike. So gamit natin, Trek Leon folding bike converted into drop sport. So 16 inch na gulong. Tingnan natin kung oras tayo matatapos sa ahon dito sa Cabrera. Second segment. Grabe. Ano pa itong naisipan ko? Mga ahon dito. Naka-folding bike. 7, 9, 9 na gradient. Third segment. Grabe. Sak. Sak ang baga. Okay. Pang-apat. Tapos, bandang unahan. Recovery. Recovery na lusong. 11%. Ang trip mo sa buhay. So, tapos ng lusong, hindi pa ganun katatarik yung mga ahon. So kahit pa paano, relax relax pa. Meron pang dalawang matinding ahon. Yung pinakahuli, yun yung literal na test sa atin. Cabrera ka pa ha. <laughs> Tagal na walang ride. Tapos Cabrera folding bike. 16 inch ang gulong. Ito na yung second dala sa ahon. Ito yung isa sa matarik. Bago yung pinaka last test natin ang ahon. Grabe. Ay, init. Time check. Time check natin. 2:21 PM. Start tayong ahon sa baba. 2:13. Ito na. Ito na yung final stretch. Ahon dito. Cabrera. Kaya tayo humihinto. Next start tayo. Oo. Sana matapos natin to. 1 to 1 to na lang. Umabot tayo.
Nasa gravel, hirap tayo dito eh. Ito kaya itong folding bike. Huh. Grabe. Yun. So huminto muna ako. Kasi nagkukuha ako ng heart rate kasi umabot ng 190. So yung comparison since naka-folding bike tayo, kaya makaka 2 minutes na tayong pahinga. So kailangan mapababa ko tong heart rate ko para mas makapadyak tayo maayos. Recover na tayo. Umabot na ng 145 yung heart rate. Kaya padyak na ulit. Pero banabanayad na lang muna. Hanggang makarecover tayo maayos. Taas pa rin yung gradient eh. 10%. So mabigat-bigat pa. So mabigat din tong ahon na to. Pwede tayong granny. Makapusin tayo, hindi tayo magka-granny. Mahaba-haba pa. Hanggang umabot tayo sa may Ahon Coffee. Grabe. Solid. Diretso na tayo ng Ahon Coffee. Hindi na tayo nagpahinga sa may gas station. Para mas mahaba-haba yung magiging pahinga natin. Dating natin sa ahon mismo. Init! Shit! 2:47 PM. Mahapdi yung init. Grabe. Ang trip mo. Ah. Wakas. Ha. Solid, man. Ito nga. Tayo sa
Sir.
ahon. Balik na tayo. Dito sa may ahon. Ito naman tayo ng BGC. So, tayo natin yung mga tropa natin sa BGC. So, ano tayo? Food trip. Food trip tayo. Dito sa may Nagpanteo, Tokyo, Tokyo.
Alright, dito tayo sa BGC.
Honest opinion, zero.
Hindi yung ano, yung tatlo, yung gagalaw.
Pero si Miko hindi gumagalaw.
Hindi gagalaw. Okay na. Masaya na ba ako?